Panginoon, salamat sa lahat ng tulong mo sa akin. Thanks for always being there, always being there to guide me and to direct my path. Salamat sa laging handang sumuporta sa akin, Panginoon. Panginoon, kayo po ang gagawin naming lakas. Alam po namin na kaya niyo kaming tulungan. Kaya niyo kaming bigyan ng solusyon sa aming mga problema, problema na nagpapahina sa amin. Marami po ang mga dumadating sa aming mga buhay ngayon, Panginoon. Marami ang nagiging hadlang sa aming plano at mga pangarap. Alam po namin na iisa-isahin niyong tatanggalin ang mga ito bilang bahagi ng pag-aalaga niyo sa amin. Panginoon, alam po namin na hindi na magtatagal ang mga nagpapahirap sa aming problema. We know these are just trials, trials that will make us stronger as a believer.